Ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata anim, mga talata labindalawa hanggang labing-anim. At nang umaga na itinawag niya ang kanyang mga alagad, at pumili siya ng labindalawa sa kanila, na tinawag din niyang mga apostol. Ang dalawang ipinagdiriwang natin na yon, sina San Simon at San Judas, ay hindi palaging nasa sentro ng kwento. Tahimik lang sila, hindi sikat tulad nina Pedro o Juan. Pero sa katahimikan, naging tapat sila hanggang wakas. Hindi sila naghanap ng papuri, hinanap nila ang kalooban ng Diyos. Sa buhay natin, madalas gusto nating mapansin, pero tinatawag tayo ng Diyos na maging tapat kahit walang nakakakita. Tulad ng mga apostol, ang ating katapatan ay hindi nasusukat sa dami ng gawa, kundi sa puso ng paglilingkod. Ngayong araw, tanungin natin ang sarili. Sa mga tahimik na paraan, tapat ba ako sa aking misyon bilang Kristiyano? Maging tapat sa panalangin, sa pamilya, sa trabaho, at sa mga pangakong binitiwan mo sa Diyos. Panginoon, tulungan mo akong maging tapat sa aking maliit na misyon, gaya nina San Simon at San Judas. Naway makita ka ng mga tao sa aking gawa, hindi ako. Amen.
Di man makita ng mundo, sa'yo ako'y tapat, O Diyos, sa tahimik kong paglilingkod. Pag-ibig mo ang aking tugon hanggang wakas, Panginoon, ako'y sa'yo, ako'y sa'yo, sa bawat hakbang ng buhay ko. Katapatan mo ang sandigan ko. Hanggang wakas, Ako'y sa'yo, ako'y sa'yo, sa bawat hakbang ng buhay ko. Katapatan mo ang sandigan ko hanggang wakas, Panginoon. Ako'y sa'yo, ako'y sa'yo, sa bawat hakbang ng buhay ko. Katapatan mo ang sandigan ko.